Hijakk, sinabing hindi maipagmalaki ni Gloc 9 na galing siya sa death threat at hinahamon pa si Gloc 9 ng Octagon. Ano kaya ang magiging tugon dito ni Gloc 9? Pero bago yon, ay ating pakinggan ang sinabi ni Hijakk sa kanyang latest exclusive interview sa Music Manila Chats.
Na napapuzzle din ako. Bakit hindi mo ma-admit na galing ka sa death threat? Kahit wag na nga ako eh. Di ba? Alam ko naman na hindi mo ibibigay yung compliment na yun. Okay lang sa akin yun. Yun na lang yung pinanggalingan natin na parang ang hirap mong sabihin, di ba? Na dahil dito sa grupong to, dito ako nag-jumpstart eh, dito ako nagsimula eh. Hindi mo pwedeng baguhin yung history kasi tagal ko na naman sinasabi yun eh, may problema ka sa akin, makipag-usap ka. Tapos, hindi yung dadaanin mo kung kani-kanino. Di ba? Ngayon, kung hindi mo naman talaga kaya at mahilig ka sa ganyan, pwede tayo mag-octagon kung gusto mo. Di ba? Once and for all, settle na natin to. Sa tanda kong to, pagbibigyan kita, gusto mo octagon tayo. Rounds. Rounds. Di ba?